Pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Dublado. So, pag sinabi mong death squad, it's a very loose term na ginagamit mo lang parang ganon easily. Lahat yan sila, ikaw, ito, si Danao, ayan oh. Ayan, oh, nagdadasal kasi sa kasalanan niya siguro. Magkano bang, ilan bang pinatay mo? Dumaan yan. Eh, ito, De La Rosa. Tanungin ko sila ngayon. Tanungin ninyo. Openly, lahat yan dumaan pagka police chief. Pati yan si Gamboa. Tanungin ninyo. Danao, kung may utos ba ako na patayin ninyo yung tao na nakatali yung paa, pati kamay sa likod, or assassinate them. Ang sinabi ko, ganito, prangkahan tayo, encourage the criminals to fight. Encourage them to draw their guns. Yan, buhay yan. Ayan na sila, yan ang instruction ko. Pati yan si Kuy. Encourage, pati yan si De La Rosa, encourage them lumaban. Pagka lumaban, patayin ninyo para matapos na ang problema ko sa siyudad ko. Tangina yan. Noong na-presidente ako, ganun rin sa command conference. Diyan sa Malacañang. Yan ang utos ko. Bakit ko pagbigyan important? Magkriminal, they go after the innocent people, robbing. Mabuti na lang sana kung aakyat ng bahay. Mayor ako matagal. Aakyat ng bahay, magnakaw, re-rapein yung bata, re-rapein yung babae, tapos papatayin. Kung ikaw ang mayor, how do you deal with the problem? Ano kaya ang tingin ninyo sa... Hindi, I'm sorry to tell you, I'm sorry to express to the nation. Unforgiving ako, hardliner, alam nila yan. Pati pulis, pati pulis alam nila. They are not ready siguro to talk about it. Sinabi ko yan sa mga pulis.
Putang ina kayong mga pulis, pag pumasok kayo dyan sa droga, kayo ang mauuna.
Mr.
Yeah, that was, No, no need to strike it out if that is the real way that the mayor then phrased his sentence.
Chair. Ang kina-clarify ko po ay kanina sinabi nyo na in-encourage nyo ang PNP na i-encourage yung suspect na lumaban.
Yes.
Para mapatay, para masabing nanlaban.
Yes. Correct.
Correct.
Para ma-minimize.
That was a very incorrect.
Correct, yes.
Very incorrect po, if I may say as a civilian, sa professional police.
Yes, it's not, It depends on,
Salamat tayo, Mr. Chair.
Ano na natin yan, ma'am. That's your view, that, mine.
It's not my view only, Mr.
Hindi ka hindi ka dumaan pagka mayor, pagka prosecutor.
Chair. Thank you for putting it on record.
Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko. Yan ang totoo dyan.
Yes, salamat kaayo, Mr. Chair.
Hindi ka nagdala ng syudad eh. You never had the chance to solve the problem of the community.
Totoo po, Mr. Chair.
Thank you, Mr. President.
Thank you for putting it on record, Mr.
Hindi tayo magkaintindihan dyan.
Chair.
Senator Estrada has the floor.
Thank you, Mr. Chair. Alam niyo,
At kung pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Dublado.